Sa bawat lungsod, may kalsadang ayaw madaanan. Isang tahimik na kalsada, balot ng dilim at lihim. Sa Quezon City, iyon ang Balete Drive. Isa itong daan kung saan hindi ilaw ng poste ang unang mapapansin mo, kundi ang isang aninong puti, nakatayo, naghihintay. Taong nineteen fifty-seven, sa isang malaking bahay sa New Manila, nakatira si Clarita Villanueva, labing walong taong gulang, maganda, mahinhin, laging nakaputing bestida. Sa mata ng iba, siya'y perpekto. Ngunit sa kanyang dibdib ay isang lihim na hinanakit. Edward, alas nuwebe sa kanto. Hindi na ako makakahintay. Mahal kita. Isang sulat na iniwan ni Edward para kay Clarita. Hindi sang-ayon ang kanyang pamilya sa pag-ibig nila ni Edward. Isa lamang itong driver sa isang ahensyang hindi kilala. At ayaw ng kanyang inang ipagpalit ng anak ang dangal ng pamilya. Ngunit ang puso ay di kayang ikulong. Gabi ng ikadalawamput dalawa ng Hulyo, palihim na lumabas si Clarita. Sa dulo ng kalsada, isang dilaw na taxi ang naghihintay. Akala niya'y si Edward ang nagpadala, pero hindi siya sigurado. Ang driver, tila mabait, nakangiti ngunit malamlam ang mga mata. Saan po tayo, ma'am? Tanong ng driver. Sa may San Juan po, kanto ng M. Paterno. Alam ko yan, shortcut tayo. Tugon ng driver nang may pagngisi. Ilang minuto pa lang, napansin ni Clarita na pumasok sila sa madilim na daan. Wala nang ilaw, wala nang sasakyan, wala ring ibang tao. Kuya, hindi po ito ang daan, ha? Saad ni Clarita na may halong pagtataka. Tahimik ka lang, sandali lang to. Hinila siya palabas ng sasakyan. Walang makakapigil. Sa ilalim ng punong balete, doon siya nilapastangan. Pilit siyang sumigaw ngunit tinakpan ng mga palad ang kanyang bibig at nang siya'y mawalan ng lakas.
Kinabukasan, nagimbal ang pamilya. Hindi umuwi si Clarita. Hinanap siya sa mga ospital, mga presinto, simbahan, hanggang sementeryo. Ngunit ni anino, wala. Clarita, saan ka na, anak? Umuwi ka na, anak ko. Pag-iyak ng ina ni Clarita. Nagluksa ang kanilang tahanan. Ngunit sa lupaing iyon, may isa pa ring kaluluwang hindi matahimik. Si Clarita. Nilamon ng lupa ang kanyang katawan, pero ang kanyang galit hindi kailanman nailibing. Isang buwan ang lumipas, gabi. Isang taxi ang bumabaybay sa Balete Drive. Tahimik, makinis ang daan. Hanggang may babaeng kumakaway sa gilid. Mahaba ang buhok, nakaputi, tila luhaan. Saan po kayo? Pagtatanong ng driver. Diyan lang, sa dulo. Tahimik lang ang babae, hindi umiimik. Ngunit sa rearview mirror, napansin ng driver na iba ang kanyang muka. Wala siyang mata at may tumutulong dugo sa ilong. Ano to? Nandyan ka pa? Pagkagulantang ng driver. Mula noon, taon-taon, gabi-gabi, may mga ulat ng babae sa daan. Laging alas dose, laging nakaputi. Minsan nasa likod ng kotse, minsan sa rearview mirror, minsan sa upuan ng pasahero. Basang-basa, maputla, galit na galit. Kuya, totoo pala yung kwento. Akala ko kwentong barbero lang. Pero nung isang gabi, may sumakay sa akin. Babaeng maputi, tahimik. Pagsilip ko sa salamin, wala siya sa likod. Pero paglingon ko, nandoon siya, nakatingin, umiiyak ng dugo. Panayam ng isang taxi driver sa kasalukuyang panahon. Ang Balete Drive ay hindi ordinaryong daan. Ito ay puntod, altar, sagradong lugar para sa isang kaluluwang kinalimutan ng mundo. At hanggang ang kanyang bangkay ay hindi nahahanap, hanggang ang kanyang pangalan ay hindi nabibigyang hustisya, patuloy siyang babalik, patuloy siyang makikisabay.
Kaya sa susunod na sumakay ka ng taxi sa hating gabi, tingnan mong mabuti ang iyong likuran. Baka may puting bestidang nakaupo, tahimik, naghihintay. Dahil minsan, hindi lang kwento ang multo. Isa siyang paalala na ang tunay na kasalanan hindi kailanman nalilimot. Ito ang UlapNoir. Magkita tayong muli sa susunod na kwento ng kadiliman. Kung ikaw ay may kwentong katulad nito, ipadala lang sa UlapNoir. Sapagkat sa bawat ulap, may aninong nagmamasid. Huwag kang matulog agad. Baka naririto na siya sa likod mo. Subscribe for more true Pinoy horror stories tuwing gabi sa ilalim ng ulap.